Masasabi ko na isa na nga ito sa pinakamurang ulam sa ngayon. Dahil sa sobrang taas nga ng mga bilihin ngayon, lalo na nga yung mga gulay. Kung medyo tight nga yung budget mo, itong ulam na ito ay maisasuggest ko na pwede mong iluto. Kung gusto mong malaman kung paano, tara, luto tayo. So meron tayo ditong apat na pirasong hita ng manok. Idedebone lang natin ito para matanggal natin yung kanyang mga buto at hindi natin kailangan yun. Huwag nyo itatapon yung butong makukuha nyo at isasahog nyo pa yan sa sopas. Ilagay mo lang muna sa inyong freezer at itabi mo. Pagka meron ka ng lulutuing sopas o kaya naman magluluto ka ng pansit, pakuluan mo, napakasarap ng kanyang katas. Ito na yung nadebone natin na manok, timplahan lang muna natin ito ng kalamansi. Salamat po sa lahat ng nanonood sa oras na ito. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Pagkatapos ng kalamansi, nilagyan ko lang ito ng toyo. Tinansya ko lang yung toyo kung gaano karami. Paminta at saka Worcestershire sauce. Babad lang muna natin ito, siguro mga isang oras pwede na. O kung nagmamadali ka naman, kahit kalahating oras lang. Tapos hindi makukumpleto ang ating lulutuin na chicken steak kung wala na itong sibuyas na pula. Gawa lang tayo ng ating mga gagamiting onion rings. Kung mura ang sibuyas, mas maganda kung damihan nyo na para mas masarap. Para hindi kayo maiyak pag naghihiwa ng sibuyas, huwag nyo masyadong tingnan. All set na nga at pwede na tayo mag-start magluto. Gagawin natin sa ating mga sibuyas, eh gigisahin lang natin ng bahagya hanggang sa maluto lang siya ng konti lang, hindi natin masyadong lulutuin. Siguro mga fifteen seconds lang okay na. Basta nakita mo yung sibuyas na parang tumatalab na sa kanya yung init ng mantika, eh hanguin mo na. Kagaya ng nakikita nyo na yan, ayan, okay na yan. So itatabi muna natin ito sa isang lalagyan. Salain nyo lang yung mantika ah. Iwan nyo yung mantika sa kawali para maluto naman natin yung mga manok nating binabad. Medyo lakasan man ng konti yung apoy, hindi pwedeng mahina yung apoy dito kasi magtutubig lang siya. Gagawin natin dito, isisir natin yung ating mga manok. Papapulahin natin yung side by side ng ating mga manok. Tapos kaya malakas yung apoy para nga masir siya at malaki yung lasa niya. At ang masarap pa nga rito, kaya hita ng manok yung ating pinili. Mas juicy kasi yung hita ng manok kumpara sa pitcho. Makalipas nga ilang minuto, ganito na ang itsura niya. Bibilingin lang natin lahat yan para yung kabila naman ang maluto. Basta yung tip ko talaga sa inyo, huwag nyo kakalimutan. Huwag nyo hihinain yung kalan, kailangan medyo malakas para nga makuha nyo talaga yung pagka-juicy niya. Subukan nyo to at talagang masarap. Talagang magugustuhan ng mga anak ninyo. Kaya lang huwag kayong magagalit dahil mamaya mauubos talaga yan pagka napabayaan nyo sila. Ito yung tipo ng pagkain na pagka nakatikim ka ng isa ay uulit at uulit ka na naman. Kaya nga dapat dito ay may pagpipigil o kaya bilangin mo na lang, ibigay mo sa kanila ng tiga-tigalawa, okay na yun. Bumawi na lang kamo kayo sa sibuyas o kaya naman doon sa natutuyot na sarsa na talaga namang panalong-panalo pagkain nilamas pa sa kanin. At naitabi na nga natin muna lahat, and then magigisa muna tayo dito ng bawang. Bawang lang, wala nang sibuyas to. Tapos na pagkagisa na nga natin ng bawang, ibubuhos na natin yung ating pinagbabara ng manok. Halu-haluin mo lang hanggang sa kumulo. Pagka kumukulo na, pwede mo na ilagay yung ating mga itinabing manok kanina. Tapos halo ka lang ulit ng halo pagka nilagay mo na. At wag na wag mo nang lalakasan yung apoy pagka ganito na, kailangan medyo mahina lang. Para nga unti-unting mag-reduce yung ating sabaw o yung pinakasarsa niya. Kailangan mapakapit pa natin dyan sa mga manok natin yan. Tapos nga dyan, pagka medyo nagre-reduce na yung ating sabaw, ilagay mo na nga yung ating mga onion rings. Ito na yung pinaka-pinale ng ating pagluluto. So dito na magtatapos yung ating pagluluto, pwede mo nang patayin yung kalan. Tapos nga nyan, ihain mo na.
At dito na nga tayo kakain dahil talagang nakakagutom. So yan, kung nakikita nyo, kumuha agad ako ng tatlong piraso. Tatlong piraso lang yan sa akin. Babawi na lang ako sa sarsa at saka doon sa mga onion rings natin. So kung inabot mo pa yung last part ng video natin na ito, baka naman pwede mag-like ka na, mag-comment ka na rin, at i-share mo na rin yung ating video. Mag-follow ka na rin kung hindi ka pa nakapollow. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at sumuporta. I love you all.